Baguhan ka ba dinhi sa social media? Ilabi na sa pagbuhat og mga video, Facebook Reels or Facebook videos na mga matataas? Kung baguhan ka pa, kailangan mag-ingat ka at sundin mo itong sasabihin ko sa iyo based sa ating experience ngayon. Bago lamang po tayo nag-apply sa monetization, pero na-reject po tayo dahil hindi ko alam kung ano ang mga basic na dapat nating gagawin bago tayo mag-set up sa ating monetization. Ito po ang nangyari, mga kapatid, mga kababayan. Madali ko lang nakuha ang 60,000 views. 2 linggo lang po tayo nagla-live lagi. Tapos at sobra-sobra pa. Umabot na nga ng 90,000 minutes views dahil sa ating pagla-live. At dahil po sa ating pag-engage sa mga views at pag-reply sa ating mga kababayan na mga maliliit na mga content creator ay nakuha po natin ang ating almost 6,000 new followers sa 2 linggo lang po iyan na pagsisipag natin. Pero noong inaplayan ko agad ang ating set up sa monetization, rejected po tayo. Ang sakit naman kahit nahihirapan na tayo, ginagawa natin ang lahat. Pero hindi tayo smart, sayang lang, di ba? Kaya ngayon, ipaparating ko sa inyo, ito po ay makakatulong sa mga baguhan lang po ito. Sa mga suhito na dyan, wag na kayong sasali dito kasi mas alam nyo pa ito kaysa akin. Ito po, isinishare ko ito para sa mga baguhan na gaya ko na hindi pa nila alam. Kailangan bago ka mag-set up sa iyong monetization process ay pupunta ka doon sa settings mo at punta ka doon sa support at hanapin mo doon yung support inbox mo doon at titingnan mo yung mga notification doon. Baka mayroon kang violation, copyright, or may nag-report sa'yo or mayroon kang mga ginagamit na mga use video or mga pictures or ano-ano pa na mga violation mo. At i-delete mo yan lahat. Huwag kang matakot na mawala yung mga video na yon dahil mas delikado ang page mo pag hindi mo i-delete yan. Kaya ito ang ginagawa ko ngayon. Ipinaparating ko sa inyo, dapat i-delete nyo lahat ng mga violation ninyo sa Facebook page ninyo or Facebook account ninyo o professional dashboard para po sa pag-set up ninyo, hindi na kayo maka-experience gaya ko na na-reject. Masakit, di ba? Pag i-reject ka, kahit anong ginagawa mo, Pinagsikapan mong mabuti, ginagawa mo ang lahat, pero rejected ka pa rin, di ba? Ayun, di ba? Kailangan hindi ka na ma-reject. Dahil dito sa video natin, basic na basic po ito. Based sa ating experience mismo. Huwag kayong mag-set up sa inyong monetization dito sa Facebook page ninyo kung hindi nyo pa na-clear ang inyong Facebook page. Dapat dinedelete lahat ng mga violation at i-check nyo doon sa inyong support inbox ninyo, yung inbox niyo dyan sa Facebook page ninyo, hanapin nyo dyan sa setting at doon i-delete nyo lahat. Baka may nag-report sa iyo, may nainggit sa inyo, ni-report yung video ninyo o yung account ninyo or ni-report yung account ninyo dahil ginamit ninyo yung mga video nila na walang paalam at nagselos sila, dahil mga seloso rin yan. Lalo na yung mga seloso dyan. Kaya mag-ingat kayo sa mga seloso, pero walang problema yan. Hindi makakasira sa buhay ninyo yung mga seloso. Mas lalo pang mapalakas ang loob natin. Kaya yan ang tandaan ninyo, mga kapatid, mga kaibigan, bago kayo mag-set up, dapat i-delete ninyo ang mga violation ninyo, i-check ninyo, i-clear ninyo. Pagkatapos, huwag ninyong i-set up agad, gaya ko, mali yung ginagawa ko. Kaya huwag kayong magkakamali gaya ko. Dahil dito na ang video ni JPT Show. At ito ang inyong tatandaan. Dahil mahal ko kayo, mga followers, mga small content creators, kayo po ang kailangan ko. Dahil yung mga malalaking content creators, bihira na yan sila titingin dito sa ground. Bihira na yan sila titingin sa mga maliliit na mga content creator gaya natin. Dahil marami na silang ginagawa at hindi na nila magampanan lahat na tulungan pa tayo. Pero hindi tayo mawawala ng pag-asa. Mayroon pa tayong pag-asa at magko-comment pa rin tayo doon sa kanila. Baka naman mapansin tayo. At kung hindi naman nila tayo papansinin, at least yung mga followers nila na naghahanap rin ng mga supporters ay makita nila yung ating comment doon at i-follow nila tayo. At susundan nila yung bahay natin at magiging kaibigan natin sila. Kaya yon mga kababayan, mga show, huwag kayong mag-set up kung hindi nyo pa na-delete o na-clear ang Facebook page account ninyo dyan sa personal, professional dashboard ninyo para hindi kayo ma-reject dahil masakit pag ma-reject.